Mga kaayos, ito ang MacArthur.
MacArthur.
Wow, MacArthur!
Wow, MacArthur!
<laughs> Mga kaayos, nandito kami ngayon sa MacArthur Park. So, magja-jogging lang muna kami ngayon. Walking, jogging. So, ito lang muna yung gagawin namin mga kaayos.
Ah, oo.
Napakaganda ng sikat ng araw. At nandito ang kaayos team, syempre. Yan. Ay, kanahalo.
Hello.
<laughs> So, pupuntahan natin ang monumento ni MacArthur Park. <laughs>
Naging park.
Monumento ni MacArthur. So, nandito yung monumento ni MacArthur.
Park.
Ayan.
Andito na naman ang
Ayan, nandito yung monumento ni MacArthur.
ayos team.
So, napakakunti ng tao ngayon mga kaayos dahil mag-aalas sais pa lang ng umaga. So, syempre, dito kami mag-walking.
Para wala na that on. Ah,
Ikaw, Lord, pagdara di nga bag. Ako ito magdara. <laughs> Ito ang aso.
Ito ang aso.
Wow, aso.
Wow, aso.
<laughs>
Sagot naman pa.
Morning. Morning, morning.
Morning. Morning, morning.
<laughs> Mga taga-Basay. <laughs>
Napaka-peaceful ng dagat mga kaayos.
Amo ito yung niya din nga pagpalit sila.
Tara mga kaayos, uh, punta tayo dito sa baba muna. Tingnan natin ang view dito sa baba. Tara.
Ah, masuk
Ah, hindi man madalunot. Hindi man madalunot dito. Tara, Ansel. Hindi man madalunot.
Balot na yan.
Ito ang dagat.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
Wow, dagat. <laughs>
Oh, balik ko.
Ano, Ansel? Lusad.
Hindi, madalunot.
Si Kaayos Ansel, natatakot.
Ito si Kayos Ansel. Wow, Kayos Ansel.
Ayaw la dilit ganggang ha, kay madalunot. Ang ganda dito. Ha? Awaman si Mason eh. Puri kung may bulot din ha. Amo lang ang ay gaday. Sayang mga kaayos dahil uh, nagtumot
Tumalsik.
tumalsik yung dagat sa amin kanina, hindi ko na videoan.
Alon.
Sayang, hindi na videoan yung alon kanina nandito.
Nandun kami kanina, tapos biglang lumakas yung alon.
Umaalon, oh, nandun kami kanina. Oo. Ayan, nabasa tuloy yung sapatos namin.
Ah, waray.
<laughs> Tayo na.
Ayun nga ang dagat. Wow, dagat.
Dagat nga.
Ako waray.
Ayan mga kaayos, maganda ang view doon sa may dagat.
Wow, dagat.
<laughs> Nag-aagaw yung liwanag at dilim. <laughs> Nag-aagaw yung liwanag at <laughs>
Liwanag sa dilim. Oh, oh.
Ganito lang yung ginagawa namin pag kami ay nag-walking, nagja-jogging.
Partidang masakit pa yung paa niyan.
Oo.
Yan, yan.
Partida masakit pa daw yung yung paa ni Kaayos Jun. Napakaganda dito mga kaayos, oh. Alas sais ng umaga pa lang. Hindi pa masyadong mainit. <laughs> So ito mga kaayos yung mga naka-engrave dito noong World War Two. So yan, oh, makikita ninyo. Yan. Yan yung mga naka-engrave dito. Dito sa may baba ng monumento ng MacArthur. Tara mga kaayos, dito muna tayo sa monumento. Palipad muna tayo ng drone. At yan yung monumento ni MacArthur. Balik uli kami dito.
Ayun na mga kaayos, mag-walking na naman kami ulit. So ito yung seventy-fifth year anniversary ng Leyte Gulf Landing. October twenty, two thousand nineteen pa man yan. Ano?
Ay, ay,
Gin anak na ako.
Eh syempre.
Birthday.
So dumaan ulit tayo dito sa engravement ng nineteen forty-two World War Two.
Katapos. Katapos man ko na.
So mga kaayos, medyo mainit na ang sikat ng araw. So pupunta muna kami ng Bukuhan. So doon muna kami mag-standby mga kaayos. So at least pinagpawisan na kami. Na-drain din yung mga toxic namin sa katawan. <laughs> Kasi kaayos din. Nandun si Kaayos Ansel. Kaayos Jinsel. Exercise to mga kaayos. Maganda yung view doon.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
<laughs> Yan, Ansel, tapi daw.
Nataw na eh.
Oo. Ano ginagawa namin?
Di ba ginaan
Out of this daw.
<laughs> Tara na. Tara guys, dahil magbubuko tayo. Dito man, bi. Dito man. Diri, diri sa larom. Inay. Pa, sige.
Okay.
<laughs>
Oh.
Ansel. Kasikat ni Ansel. Sino Ansel?
Kuya.
Ma.
Ako maori ako kay Papa.
Hmm. Ay, pagdalagan ikaw.
<laughs> Ikaw, anay.
Diri dapat malaot. Tulad man lang yun.
Nag-jump lang.
Maalay na. Papa, pulisigat pa.
Sapat.
<laughs> Eh, dali.
Nag-jump lang ako pa. Kaya ko man mag-jump.
Ayun.
Kapti day. Day.
Ma, iba ano. Ma.
Day, di di kapti day adi. Oh, ah, ngaram man niya. <laughs>
Oh, nag-jump lang ako. Kaya kaya
Tara.
Hopit si Kuya man.
ko man mag-jump. Maligo.
Yan kita. Hindi na lang kita. Ha? Tara, magbubuko muna kami mga kaayos. Ayos.
Dali ako.
Makita ka? So, mga kaayos, magbubuko muna kami. Ito muna kami sa bukuhan bago umuwi.
Kalamitan la.
Yan.
One man.
So, ayan na nga mga kaayos. Nandito na si Kaayos at sila Jinsel nagbubuko. <laughs>
Ayos Jinsel.
Hmm. Is Jinsil.
Pati si Kaayos Ansel pa. <laughs> Andyan si Kaayos Jinsel o nanonood. <laughs> So, yun mga kaayos. Bago kami umuwi, ay magbubuko muna kami.
Ay nagbutos dito kuan, diri senior citizen. Waray makabutos. Pumila sa senior citizen.
Ha?
Ah, may nagbutos na kami ya?
Hmm.
Aw.
Alas singko pa.
Temprano pa man.
Hmm.
Lako lang.
Nagpila siya, nagpila. Sa senior citizen. Inaruan ay iwara man ay
Tara, buko tayo mga kaayos.
Wala ita.
So, ayan na nga mga kaayos. Uh, that's all for the day mga kaayos. Salamat sa inyong pagsama sa amin. God bless po sa inyong lahat mga kaayos. Ayos!